Hi mga kalangga! Naa ta karon diri sa Bormaheco mga kalangga. Bormaheco compound, particularly nako diri karon sa may parking building. So naa to mga kalangga no ang aktual na sunog mga kalangga. So wala na wala ta kabalo mga kalangga no kung unsay hinungdan sa sunog ug asa gikan ang sunog. So ato lang iampo mga kalangga na ma respondihan dayon sa ato mga taga-fire ang sunog mga kalangga para wala na yung mga balay diri.
Kuan lang ta, ang ma-save lang ta kanang sa tapak niya ba, wala nang
Dili.
Isa ra ka balay?
Oo, pero
Ila dyan dyan ganina, si Ganggang ako gingnan, Gang, tanawa niyang atbang kay nasunog na, may nasunog. Ah, oh, isa ah, nagluto na nagkakanin niya, o di naglitson.
Ah, ganina ra day siya? Ah!
Pag sure boy, puro kayo.
<laughs>
So mga kalangga no, aside sa bombero na naa diri sa among compound mga kalangga, naa poy bombero na nagresponde mismo didto mismo sa katong nasunugan mga kalangga sa may Fatima.
Pagka kuan lagi kayo, tinuod ito ya. Ano?
So mao na sila mga kalangga. So thankful kay ta sa ato mga fire brigade mga kalangga no na kay abtik ay sila mo responde karong panahona. Kita nimo na siya mga kalangga. Kana siya na building, ivory building na siya mga kalangga. Condo. Unit. Then man na siya ang amo ang phase two and kani siya na portion mga kalangga ang amo ang phase one.
Dire man sa niya ang you know, ibig sabihin sa ang critical na dito.
Oh, dito sa kaan, sa taas.
Ambot lang unsa itsura na sa kan. Nasa rock creek ka ba eh? Pwede pa sa rock creek ba? <laughs>
Ako wala pa gid ako, ano, wala pa na palang no. Alin
Ay fire brigade diri sa amo ang shop mga kalangga. So mapangitaan nila nagpamaagi na makasulod sila dito sa katong nasunugan na area.
Fatima. Pero buot buot na na ba agian niya. Kaya pa, berapa ko ako mangita sa boarding house ba?
Hmm.
Libot ko na ground na pangita ko boarding house, kaduolan. Kitik. Doon na yung bumbero na dito.
Hindi yata maka hindi yata katabok na kay naka-firewall man yung isa.
Tayo din ang bumbero ba?
So kani diri siya na area mga kalangga, kani gisudlan sa mga bombero. Mao ni ang amo ang motor pool diri sa Bormaheco mga kalangga.
So mao na siya amo ang shop. Dira nagsulod ang bombero para ang ilahang hose mga kalangga mo diretso makasulod dito sa katong balay na nasunog mga kalangga. So gipaagi nila dinha. Mao ni ang taga Bureau of Fire. Mao ni sila mga kalangga. So we're thankful mga kalangga sa nag-asikaso sa sunog ila Kuya Fire mga kalangga. So mag mag-amping gyud ta mga kalangga no kay karong panahona init ang panahon karon mga kalangga. So careful kaayo ta sa ato ang mga kuryente na mga nakasaksak mga kalangga. So sa mga wala pa nakapag-subscribe, please subscribe Ghaah T V, like, comment, and hit the notification bell mga kalangga para updated ka sa mga bagong videos na akong ipang-post. Thank you mga kalangga!